Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So matagal na tayo hindi nakapag-upload ng video guys. Kasi busy tayo sa pag-ayos ng mga piso wifi at saka sa pag-install ng mga ng battery. So ngayon is gagawa tayo ng video. May nagpagawa kasi sa akin na 24 volt is 96 ah. Yung gagamitin nila ito para sa backup para sa sa bahay nila. Gagamitin para sa freezer, yung backup nila. 24 volt to guys. Gagawin natin 96 ah. Ito yung battery. So kung nagustuhan mo mga ganitong video, pakita natin like and subscribe. Pakita na yung notification bell para ma-update ka kung may bago tayong video na in-upload. So ngayon guys, start na tayo. So kung makita nyo guys, ito yung battery natin. Ito gagamitin ito na 12 volts at 200 ah. Ito yung gagamitin para sa Starlink kasi yung pinaglagyan nito na wala talagang ilaw. So kaya 200 ah yung ginamit nila dito, yung pinagawa nila sa akin. Kasi yung AP ng ano na to, yung Starlink na gagawin nila doon kasi lagyan ng bendo, tatlong AP na yung ilalagay nila doon. Kaya 200 ah yung ginamit nila. Yung sa last na video ko may ginawa din ako na 150 ah na dineploy ko doon sa bahay ng kaibigan ko. Hindi naman siya malulubat na sa 150 ah. Pero yung ano ko lang doon, yung nilagay ko lang doon, yung AP niya is TP-Link. Pero ito, tatlong AP lang yung gusto nila kaya gagawin natin na 200 ah. So ito muna guys yung gagawin natin, yung assemble natin ngayong gabi. So para makabuo tayo ng 24 volt at saka 96 ah, yung kailangan natin is, kaya 24 volt is kailangan natin ng 8S. 8S at saka yung ginawa natin is 4 parallel. So ganito lang paggawa ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. So dito, ano natin to, ipatong natin yung paggawa nito guys. Ipatong lang natin pataas para mag apat na ano, apat na nakapatong kasi yung apat is gagawin natin negative. Negative ito. Gagawin natin negative at saka itong apat naman gagawin natin positive. Tapos apat na nakapatong, join natin sa baba para maging 24 volts. So ngayon guys is start na tayo. So makita nyo ito na yung ano natin. Yung first gagawin natin dito, ilagay muna natin positive lahat yan. Apat na negative at saka apat na positive. So kumpleto na natin. Ganun lang. So naikabit na natin guys lahat. So ito na siya. Ayusin ko na yung camera. So, kung makita nyo is, ng line na to is negative lahat. Tapos dito is positive lahat. So maglagay tayo ng battery holder.
So, dito sa taas guys, i-join natin ito lahat para i-join natin dito lahat. Tapos doon sa kabila, dito lang natin i-join para maging 24 volt. Ito na guys yung tabbing wire. Nag-cut na ako ng tabbing wire. So dito, i-join natin ito lahat guys. So kung makita nyo, positive, negative, positive. So i-join natin ito lahat guys. Tapos maglagay tayo ng naglagay ng wire dito. Makita nyo is nakadouble yung tabbing wire natin guys. Yung makita nyo guys is dito, ito. Ito nyo. Ito yung negative at ito yung positive. So dito i-join natin lahat na pinag-join natin ito lahat guys. So tapos doon tayo sa kabila magpatong ng magpatong ng battery. So ganun lang natin. So tanggalin na natin to kasi dikit na eh. Ito guys. Kita niyo ito yung positive at ito yung negative. So ngayon, yung i-join natin dito guys, ito lang lahat. Dito, bawal tayo mag-join dito kasi doon sa kabila is naka-join na yun lahat. Kaya bawal natin i-join doon. Kasi pag naka-join natin to dito, pa-join dito, mag-grounded yan. Kaya konting ingat lang guys kasi baka nakapunta pa yan dyan. Yung ito nakapunta dito, mag-grounded yan. Baka mahulog mga screwdriver, mag-grounded yan. Kasi doon sa kabila, ni-join natin lahat. So maglagay tayo ng ito. So, kung makita nyo guys is na-join ko na dito sa kabila. Ito yung positive at saka ito yung negative. So, inuulit ko lang guys ha, bawal tayo nakadikit dito. Bawal tayo nakadikit dito kasi pag nakapunta dyan kahit mga konting ano, mag-grounded dyan kasi doon sa baba is mag-join lahat. Ito yung negative. So, yung next gagawin natin dito is maglagay tayo ng ito. Maglagay tayo ng battery o tabbing wire. Makita nyo ito yung maging main ng positive at ito yung maging main ng negative. Kaya bawal tayo naka-join dun.
So kung makita nyo guys dito is maglagay ako ng sobra ng battery o tabbing wire kasi paglagay natin ng BMS. So dito maglagay din tayo paglagyan natin ng BMS. Saka para sa active balance, para hindi na tayo gagamit ng solda. So ilagay lang natin dito guys. Yan lang. Tapos ipatungan natin dito ng battery. So tapos na tayo dito guys. Ito na yung pangalawang patong natin dito. So kung makita nyo ito, magiging main ng negative, positive at saka magiging main ng negative. So ngayon maglagay tayo ng battery holder. Ang battery holder natin guys. So yung next gagawin natin dito guys is maglagay naman tayo ng maglagay tayo ng tabbing wire kasi lahat ng nakapatong, lahat ng yan, kung ipapatungan natin, lagyan natin dapat ng tabbing wire. Makita niyo guys is tapos na tayo dito sa kabila. So dito naman tayo mag-join. So yung maging ito yung pangatlong patong natin. 1, 2, 3. So dito hindi naka-join kasi doon lang sa baba yung naka-join para maging 24 volt. Makita niyo guys, ito na yung battery. Tapos ko na nilagay lahat ng tapos ko na pinatungan. Umating 1, 2, 3. So yung last natin dito sa taas dito para maging 24 volt saka 96ah. So maglagay tayo ng battery holder dito sa taas. Yung next gagawin natin dito is maglagay naman ng tabbing wire. So patungan natin dito sa taas isa para maging 24 volt na siya guys. Kita nyo itong maging main ng positive at ito maging main ng negative. So tapos ko na nilagyan lahat dito sa kabila guys. So ngayon dito naman tayo sa kabila. So inulit ko lang guys ha, yung tabbing wire bawal yan naka-join dito. So dito naman tayo sa main ng positive.
So makita niyo guys, nilagyan ko na ng paglagyan ng BMS. Ito. Ito guys, isa lang yung kulang natin. Ito na yung pang last natin dito guys. Yung isa na lang. So dito maglagay naman tayo ng battery holder at saka tapping wire para matapos na tayo dito guys, para matest na natin kung tama yung paggawa natin ng battery pack. The battery pack. Kaya kung makita nyo, itaas ko lang yung camera. Makita nyo yung maging main ng positive natin at saka ito yung maging main ng negative natin. So maglagay muna tayo ng tabbing wire at saka battery holder para matest na natin guys. So ito yung battery holder natin, lagay natin dito sa taas. So maglagay tayo ng battery holder dito. So kung makita nyo is yung ano natin 1, 2, 3, 4. So dito sa gitna hindi yan naka-join. Ang naka-join lang doon sa baba para maging 24 volt. So ngayon guys, maglagay na tayo ng tapping wire tsaka bolt para matest na natin yung battery na to. Yung next gagawin nito natin guys is maglagay naman tayo ng tapping wire. So kung makita nyo, medyo kulang yung battery natin kasi pinababa ko para hindi mahulog doon sa kabila. Kasi tinanggal natin yung sa kabila eh. Kaya inalis ko muna. So ito yung tapping wire. So i-dribble natin guys para kapal. So inulit ko lang guys, ha, bawal tayo dumikit dito kasi pag dumikit yan mag-grounded tayo. Kaya iwasan lang natin dumikit doon. So para maiwasan natin nakadikit doon sa kabila dito, para maiwasan natin. So ilalagyan natin ng dito sa gilid muna. Dalawang sa gilid, dito sa doon para hindi kagalaw-galaw na gano'n. Yan guys, yung next gagawin natin is hihigpitan muna natin to guys. Para matest na natin kung tama na ba yung paggawa natin, kung maging 24 volt na siya. Tapos na tayo dito guys. So ngayon itetest muna natin kung tama na yung paggawa natin. Kung makita nyo is apat na nakapatong. Doon sa kabila is ni-join natin yan lahat. Tapos dito sa gitna hindi yan natin naka-join papunta dito para maging 24 volt siya. So itest natin ngayon guys.
Yung tester natin, so ilagay lang natin dito guys. 24 volt. Ilagay natin dito sa 200. Tapos ito. Ngayon ito test natin. So kung makita nyo, ito yung magiging main ng positive natin at ito yung magiging main ng negative natin. So ngayon ito test natin kung tama na. So kung makita nyo guys is nasa 26.6. So ibig sabihin tama yung paggawa natin guys. Tama yung paggawa natin. Kunin ko yung camera ha. Ano kasi, tapos na tayo dito. Ito yung malaki niya. Nasa apat na nakapatong. Tapos dito sa gitna, hindi yan naka-join kasi doon sa baba, join natin lahat para maging 24 volt siya. Tapos ito magiging main ng negative. Ito magiging main ng positive. So ito yung itsura niya guys. So ito, lagyan ko ng panglagyan ng BMS kasi hindi tayo magsusolda. So kapit lang natin yan guys dito. Yung BMS saka active balance dito. Yung star niya. Alam natin guys, baka magka-grounded tayo. Nakatakot eh. Ito siya guys. Ito yung itsura niya. Apat na nakapatong, 24 volt. Ganito lang paggawa guys. So sa next video natin, ituturo natin kung paano magkabit ng BMS. Ito yung 96ah. 24 volt 96ah. So hanggang dito lang yung video natin guys. So sa next video natin, tuturo natin kung paano magkabit ng BMS. So kung gusto mong ganitong video, pakipindot na yung like and subscribe, pakihit na rin yung notification bell para ma-update ka kung may bago tayong video na in-upload. So thank you for watching and good night.